Nagreklamo ang pipila ka mga nasamdan atol sa nahitabong pagbusikad sa usa ka bodega sa mga pabuto ni adtong Sabado, gumikan sa wala pa kunoy ayuda nga nadawat gikan sa tag-iya mismo sa maong bodega sa mga pabuto. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak.
Gibutyag sa pipila ka mga residente kinsa nasamdan atol sa pagbusikad sa usa ka bodega sa mga pabuto niadtong June 29 sa Marquez Drive, Barangay Tetuan, Zamboanga City nga wala pa kuno sila'y nadawat nga hinabang gikan mismo sa tag-iya sa maong nasunog nga bodega. Kahinumduman nga miabot sa 5 ang patay ug kapin 30 ang samdan tungod sa hitabo.
Wala, sir. Nakalabas namin sa general na sarili ko na ang pera.
Gawas sa personal nilang gibayran ang ilang pagpatambal, miangal sab ang uban sanglit naapektuhan sab ang ilang panginabuhian.
Mao na mo gina problema ron kay patay na kong tindahan kali, wala gyud minadawat masin piso pa. Nana na mga blatter.
Matod sa ZZDRRMO nga sa tala sa Zamboanga City Police, halos 70 na ang nagreklamo kinsa nagpaabot nga matagan og hinabang gikan sa maong tag-iya. Hinuon sumala sa ZZDRRMO, nakatakdang atubangon sa tag-iya ang maong mga nagreklamo sunod semana. Kini inig mahuman ang ginahimong Rapid Damage Assessment and Needs Analysis. Gipasabot sa ZZDRRMO nga sa maong Ardana, makita kung pila ang kantidad sa mga nangadaot nga infrastruktura, lakip ang medical needs sa mga biktima. Makatabang kini aron masayran kung pila gyud ang bayronon sa tag-iya.
The task force Ardena will be out, yeah, as soon as possible and to submit a report on or before July 12 because we intend to meet and sit down with the complainants. The complainants, of course, with the other party, el dueño del Pyrotechnics and some other personalities for a discussion or try to see what can be done regarding the mga complaints.
Samtang gilaraw sab sa LGU nga hatagan og dugang hinabang ang mga biktima. Tag 20,000 pesos alang sa kabanay sa mga namatay. Samtang makadawat sab og anaa sa 8 to 10,000 pesos matag usa ang kapin 30 ka mga nasamdan, depende sa medical assessment. Gilaraw sab ang pagpanghatag og hinabang alang sa uban pa nga naapektuhan ang negosyo gumikan sa insidente.
There are those na may pwede trabaho kay affectado nila negosyo. Siguro we will also level this off with the DOLE and how we can help together with DSWD para man address ang concerns.
Nagpadayon pa ang investigasyon sa maong hitabo. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.